Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest from Masagari Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of July 4 hanggang July 10 for the sign of Aquarius, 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 Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's a Seven of Cups. There's a lot of opportunity coming in. Maaring may mga part dito na guguluhan ka. No? May mga darating na opportunities pa sa buhay mo. No, there's a Two of Cups. There's a partnership, no? Kasama dito ay maaring about sa partnership, no, with other person, no? There's an unconditional love, may pagmamahal talaga na maaring natatangi dito, na maaring naguguluhan ka sa ngayon, pero may taong para sa'yo talaga, no? Additional messages. And of course, there's something Five of Wands, competitors, no? Meron talagang naiinggit sa'yo dito, no? Meron dito nakikipagkompetensya, no? Meron dito nang gugulo sa'yo. And of course, there's something guys with the Devil card, oh, huh? There's a doing black magic. No? Talagang ginagawang ka ng palipad hangin or gayuma. No? Maaring ginugulo nito ang iyong isip. No? And of course, ang iyong sitwasyon, there's a Two of Swords para magkaroon ka ng indecision. Kaya parang napapa out of love, no? Kumbaga, pag nandun ka na sa relationship, nawawala yung chemistry, yung love, affections. Additional messages. And of course, there's something the Page of Cups, no? Maraming tumatakbo sa iyong isip. Makinig ka sa intuitions mo. Magulo ang iyong utak or isip. Balisa ka. No? What is the Seven of Cups?
There's a King of Pentacles, no? Magkaroon ka ng security sa sarili mo, no? Pag-ingatan mo naman yung bagay na meron ka. What is the Two of Cups? Represent, guys, with the Six of Wands for victory, pero may mga parte dito magtatagumpay ka pa rin, no? Basta pag-ingatan mo ano mang impormasyon yan, no? Kapag alam mo, ano, mas maganda yung low-key, low-key kaysa magkaroon ka ng, kumbaga, public, ano, no? Kumbaga, yung ipopost mo ba social media, gano'n, no? Mas maganda yung low-key, low-key muna, no? What is the Five of Wands? Represent with the Three of Pentacles. No, mag-ingat ka. Sabi ko na nga ba eh, no, yung mga tao nakakausap mo, nakakasalamuha mo, yun yung mga tao naiinggit sa'yo, no? Especially sa trabaho mo, no, yung mga kaibigan mo, yung nakakausap mo madalas. Now, what is the Devil card? Represent with the Tower moment, no? Gusto nitong sirain yung buhay mo, sitwasyon mo. No? There's a tower for something chaos or disaster. No? Gusto nitong parang sirain or gawing impyerno yung sitwasyon or buhay mo, kaya mag-ingat ka. Now, what is the Two of Swords? There is something, guys, with the Five of Cups na para ma-disappoint ka, na mawala sa'yo lahat, no? Magsisi, manghinayang ka, ganon. No? What is the Page of Cups represent what? So there's a Ten of Pentacles, pero magkakaroon ka ng long-term success. No? Financial windfall. No? Makinig ka sa gabay mo. Meron kang gabay in fairness, ha? What is the Seven of Cups? Because the King of Pentacles. So there's an Ace of Wands. Dito papasok ang mga bagong plano, proyekto, idea, no? At marami-marami pang iba. No? Kaya kailangan magkaroon ka ng security sa lahat ng gagawin mo, sa lahat ng plano mo, no? Meron talaga nang gugulo sa'yo dito, no? And of course, there's something the black namin. I told you, diba? Sa likod nito, meron talaga sumasalbahe sa'yo, pero at the end of the time, magtatagumpay ka. No? Basta kilalanin mo, maging mabusisi ka sa mga taong pakiki, salumuhain mo, no? And of course, there's a Queen of Wands, be confident. Basta lakasan mo loob mo. Pakiramdam mo. No, huwag ka matakot. No, merong mga bagay na nangyari sa inyo na nagbibigay ng complication, ganyan, pero kailangan malakas pa rin ang loob mo. No, huwag kang mangamba, huwag kang matakot, no? And because there's a Knight of Swords, there's a success driver, magtatagumpay ka, bibilis ang takbo ng sitwasyon. No, basta makilala mo lang kung sino tong, kumbaga, gumagawa ng eksena sa'yo, no? Makakaraos at makakabangon ka dito. Kasi magkakaroon ka ng boundaries na. No, kasi nangyayari dito, mystery pa eh. Ibig sabihin, misteryoso pa itong sumasalbahe sa'yo, no? Hindi mo pa lubos na kilala at hindi mo pa lubos na nalalaman kung sino talaga siya. And there's a Four of Pentacles for saving money, protection mo at pangalagaan mo ang iyong grounds, even your territory. Kaya hindi ka nakakabangon eh, hindi ka nakakaraos eh. No?
And of course, guys, kaya hindi ka nakakabangon eh. No? Kaya hindi ka nakakaraos. No? Dahil may nagbibigay talaga ng kamalasan sa'yo. No? Kumbaga, pag nandun na sa makakabawi-bawi ka na. No? Biglang tumal, bagal ang pasok, biglang may problema na naman darating. No? Imbis na swertehin ka, mamalasin ka na naman. And there's a Wheel of Fortune. No? Kumbaga, nasa palad mo, nasa kapalaran mo tong matuldukan mo, malaman mo. Kasi, alam mo guys, ang ganda ng ano mo, no, magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment dito on financial security. And of course, unexpected financial windfall. Nga lang, meron talagang tumututol o humahadlang, humaharang, pero makinig ka sa intuition mo. Meron ka ng hinala eh. No, meron ka ng mga nararamdaman, nararanasan, pero hindi ka nagti-take ng action. No, what is additional messages for the outcome? Represent with the Seven of Swords, sneakiness, di ba? Nasa paligid mo lang to, no? Maaaring magaling siya makipagplastikan in fairness. And there's a the Sun card. Oh, maliliwanagan ka na. Makikilala mo na siya, malalantad na siya. No? And of course, there's a Temperance with a perfect timing. Mayroong paalala sa'yo dito na kailangan matuto kang kumalma. Kung para sa'yo, para sa'yo. Huwag kang magmadali, no? And of course, guys, there's a Eight of Wands with a past communication. Kakatanggap ka ng phone call and messages. Now, there's a transaction at the same time, trouble. No, may humaharang, gusto mo mga ibang bansa pero humahadlang. Now, there's a Page of Wands. Now, there's a good news. May magandang balita na paparating. Ito yung kailangan proteksyonan mo. Huwag ka na mag-share ng information with other people. And of course, there's a happiness at the end of the time na magiging masaya ka dito at magiging maligaya ka dito. No? Kumbaga, magkakaroon ka ng solid circle of support. No? Parang magiging maayos na ang mga tao sa paligid mo. No? Parang masasala mo na, no? Makikilala mo na yung mga sino yung kailangan mong alisin, sino yung hindi mo dapat pagkatiwalaan. Makikilala mo na siya. No, malalantad mo na, mararamdaman mo to. It's either papasok sa intuitions mo, papasok sa panaginip mo, no? Malalaman mo to, it's either baka magpagamot ka, baka may sapi o sumapi sa'yo. No, doon mo makikita kung sino yung punot dulo nito. Or either baka magpagamot ka, no, maaring makita at malaman kung sino talaga yung lumalason ng eksena mo. So let's see. Alamin na natin na lahat ng kaganapan pagdating sa finances and career, love life at kalusugan, no? Tutumbukin na natin yan. So let's see and watch this. Okay, for finances and career.
For finances and career represent what? So there is something, the Eight of Cups. Moving forward, makaka-move on ka na. Makakalaya at makakawala ka na. And of course, there's a High Priestess for something hidden agenda, hidden enemies. Malalaman mo na, no, kung sino talaga tong sumasalbahe sa iyo. And of course, the Eight of Pentacles, basta mag-focus ka lang, no, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. See? Backstab, Three of Sword. No? Kumbaga, itong tao na to, no, yumayakap saksak sa likod sa eksena na to. No, malalaman mo kung sino tao na to. No, and of course, there's a Nine of Pentacles. No, magkakaroon ka ng security. No, maging secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Huwag ka na magtitiwala, ha. Talagang binabackstab ka, oh. Nasa paligid mo lang to. And of course, there's an Ace of Cups, no? Inggit, selos. No? Pagdating sa love life, so there's a Nine of Pentacles, no? There's a blossoming, no? Gaganda na lalago ng iyong finances. May nagmamanipulate lang. No, Seven of Wands, protection at pangalagaan mo ang iyong relasyon. Ano man yung mga bagay na meron ka. And of course, there's a Judgment, pinapaalalahanan kayo dito, pay attention. Ibig sabihin ng lumalason dito ay maaaring nasa pamilya ng person mo. No? And of course, there's a Justice card, huwag ka mag-alala, may hustisya. Ano man yung mga bagay na gagawin sa'yo, babalik sa kanila to. No? There's a Justice card. Because the Four of Wands, so some of you naman magkakaroon ng higher level commitment dito, maaaring ikakasal ka na or maaaring may uuwi, no? Galing sa international. And of course, there's a King of Wands, look at the bigger picture, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No? Tinitignan mo na kagad yung magiging kalalabasan. Ito yung lagi mo tatandaan. No? Pagdating sa kalusugan, guys, so there's a Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. Basta pag-isip mo mabuti, huwag ka tumatanggap na pagkain ng galing sa ibang tao. No, nagbibigay burden talaga nila. Oh my God. Makikita mo yan, no? Kumbaga, may mga mararamdaman ka kapag nakatanggap ka ng pagkain sa kanya. Marami mananakit sa'yo. Madali kang pasukan ng eksena dito kapag tumanggap ka ng pagkain. No? Para kang, kumbaga, mayroong, oh my God. Barang to, ha? Oh my goodness. Meron ako na sense dito, guys, na parang uod, no? There's an uod. No? And of course, there's something the Chariot card, you need to take an action for this. Kailangan mo kumilos. No? Kailangan mo magdesisyon dito, guys. And of course, there's a Queen of Pentacles. Maging practical ka at secure ka sa kinakain mo. There's a Hermit card. Sabi ko na nga ba, spiritual journey. No? Meron talaga about kinalaman sa spiritual. No, may barang. Oh my God, may nasense ako dito. Mag-ingat ka, ha? No? Very serious tong issue mo. And there's a Seven of Pentacles, harvest moment. No? Mayroon tong tungkol sa pinaghirapan mo. No? Kaya siguro to ginawa sa'yo kasi gusto nitong para makontrol yung person mo. No? Para makuha niya yung lahat ng bagay na gusto niya makuha. No?
May parang nagkaroon siya ng personal interest. Ganon. So let's see what is additional messages tayo with the angel spirit. Pagdating sa magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card, yes or no. Alamin na natin to, guys. No, tutuklasin na natin. Let's watch this. Okay. So let's see what is the magical fairy messages represent what? For magical fairy messages, represent your desire is within reach. No, tama ka ng hinala, tama ka nararamdaman. No, hindi ka ililigaw ng iyong mga gabay. No, ano man yung mga bagay na pinapangarap mo, makakamtan mo at matatamo mo ito. And there's a birthday, no? Maaaring ngayong birthday mo or may darating na birthday na maaaring masagot na nga ang iyong ninanais, no? Just being yourself, no? Maging totoo ka sa kung ano man yung bagay na meron ka, no? Just being honest with yourself. And of course, kung ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, sitwasyon mo, you have the power, no? Na para baguhin ito, no? And of course, there's a travel, guys. Some of you magkakaroon ng travel, no? Upcoming trips, life-changing. So let's see what is a Yin and Yang Oracle card. A Yin and Yang Oracle card represent with a receive. No? May mga bagay na matatanggap ka dito. No? And of course, there's a deception, guys. No? Kumbaga, meron talaga ditong tuso at tukso. Meron talaga parang natukso, parang na ano siya, no? Na greedy dun sa gusto niyang makuha. And there's a something offer. No? Maraming offer na paparating sa'yo. What is synchronicities represent what? And there's a journey. No, marami kang tatahaking panglandasin. No, marami kang pagdadaanan pa. Meron ditong pagtawid ng dagat, guys. No, and there's a night visions. Something visions. Marami ka na nakikita na sisilayan. No, marami ka nang nararamdaman. Na some of you guys, tumatawid ka ng dagat or either ang trabaho mo ay nasa barko, ganyan. And of course, there's a retreat. No? Disconnect from the world. Kailangan mo talagang umalis dyan. Sa lugar mo. No? Sa sitwasyon mo. No? Kung asan ka. Dahil may lason talaga dyan, guys. Mag-ingat kayo ha. Kasi ang gumagawa sa'yo ha. Ito ha, tutuldukan ko na yung ano mo. Ang gumagawa sa'yo, yung pamilya ng person mo. No? Maaaring diyan kayo nakatira. Malapit sa person mo. Malapit sa family ng person mo. And of course, there's something a party, third party, no ba? May third party talaga dito. And of course, I'm sorry, meron ditong hihingi ng tawad. Pero huwag ka magtitiwala, ha? No? What is an angel's number represent what?
What is the angel's number represent what? There's a 23-23 for the endless cycle. There is some truth you're resistant to accept over and over again. Until you're tired, there's rain beyond depression. It takes decision to live life for yourself. Life is to all about passion. Then you make change and the world around you follow. So kung di mo babaguhin, ano man yung mga bagay na nasa isip mo, tanggapin yung katotohanan, hindi mababago ang nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. Kaya kailangan mong mabago ang maling sistema, no? So let's see what is the Money Move Oracle deck. What is the Money Move Oracle deck represent what? And there's an opportunity at maraming oportunidad na papasok. No? Change is coming just in the time. New job, opportunities, and change of workplace or business trip. Diba? Maraming opportunity pang papasok. And there's a clarifying for a love situation. Represent what? And represent with a laid to rest. Let go of lingering dispute and make peace together. No, bigyan mo ng kapayapaan, no, ang isa't isa. No, may mga bagay na kailangan mo na i-let go at pakawalan. Diba? No, may relasyon na hanggang doon na lang. Diba? What is a shadow work represent what? No, kung ayaw, pakawalan. Ganun lang yon. What is a shadow work represent what? Huwag mong sayangin ang iyong buhay sa tao na to. And there is a confront fear. No, kailangan mo labanan, no? Harapin ang kinakatakutan. Bravery and healing reclaim. No, kailangan maging palaban ka, no? Sa buhay mo, sa sitwasyon mo, what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? What lies beneath with the hidden future? Represent with a fulfilling a fantasy. No? Tinutupad mo na ngayon yung mga pangarap mo. Yung mga bagay na gusto mong marating at gusto mong makuha at matamo. No, may mga pangarap ka kasi dito na like a fantasy or like a fairy tale. So this is the moment na unti-unti mo na siya ma-fulfill. What is the clarifying for a life situation? Clarifying for a life situation represent what? Represent, guys, with a new heights. Wow. No? Let your connection with the spirit ground you as you reach from the sky. No? Hayaan mo ang mga gabay mo ang magdala sa iyo kung saan ka para saan ka or kung hanggang saan ng iyong mararating or makakamtan, no? Kumbaga, ipagkatiwala mo at ipakawalan mo. No? Hayaan mo ang mga gabay mo ang magdala sa iyo sa sitwasyon na yon. Let's see what is a part of the life. Represent what? Ibig sabihin, magtiwala ka sa gabay mo. No? Huwag mong i-ignore. What is a part of the life?
No, there's a, oh my God, guideline. O, di ba? I told you, may gabay talaga na tumutulong sa'yo. Lakas makaano, no? Lakas mga brilyante, charis. No, sinasabi dito, guys, it's time to uncertainty. I turn to God for guidance, trusting that He will lead me to the light. I follow His directions, knowing it will reveal the path to peace. I surrender my destiny to God. And faith is always rewarded with a clarity and purpose. Diba? Alam mo sa sarili mo na ginagabayan ka at pinoproteksyonan ka, kailangan magtiwala. Huwag mong ignore, no? Huwag mong itanggi na may gabay na tumutulong sa'yo. Huwag mong hayaan na manaig ang masama, no, sa buhay at sa sitwasyon mo. No? Meron ka nang napagmasdan, napansin, no? Kung itong mga tao na to ang magsisilbing kahangganan ng buhay mo or sitwasyon mo, kailangan putulin mo na siya hanggang maaga pa. Huwag mong sayangin ang iyong pinaghirapan ng iyong buhay sa isang tao na punong-puno ng lason sa eksena na to. Mag-ingat ka. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card, yes or no. Ano yung magiging sagot sa tanong mo? Number one. Kasi yung nakapili number one, there is a no. In the formative stage, immature, being hungry. So some of you guys na parang hanggang ngayon, no, parang hindi ka, wala kang sariling desisyon, na parang bumabase ka with your person. So ngayon parang kailangan na mag-ano ka na, parang bumase ka na sa gusto mo talaga, no? Umiwas ka na sa mga bagay na alam mong yung magiging resulta. No, ang nangyayari kasi dito parang nagiging immature ka eh, na parang wala kang sariling disposition or sariling decision sa buhay mo. No, number two, there's a no. No? And of course, sinasabi dito guys na star for attention, empty promises avoided, no? May mga pinangako dito na napako. No? Na parang mabulaklak ang mga salita, matatalinahaga ang mga sinasabi, pero wala naman laman. No? Huwag ka naniniwala. Number three, there is something a yes. Reap the rewards, abundance flow. No, dadaloy na at aani ka na. No, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, makukuha mo na to. Makakamtan mo na ang masagana at magandang buhay na para sa iyo. So guys, this is a week special gabay, no, for the month of July 4 hanggang July 10 for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush!